Hello mga kanems! At narito na nga ako nagbabalik. Pero ako ay nag-a-affiliate na at baka sakaling dito na ako yumaman. Ito na pala ang aking susi ng aking pagyaman. Kaya bumili na rin kayo at by the ipapakita ko na sa inyo. Pero syempre para ako may pruweba na maganda ang aking ina-affiliate. Ayan, bumili ako ng kapote para sa aking dalawang Junakis. Saglit at ako hirap na hirap magtanggal. Pwede. Ito ay kay Sile. Ang binili ko ay pang four years old. Ayan. Bili ko ay four to six years old. Ayan. Dahil medyo malaki ang aking Junakis. Ayan. Mickey Mouse. Baga maganda. Mm, dahil tag-ulan na, ibili na din ninyo ang inyong mga anak. Ayan po ay may mga kulay. Iba't ibang kulay. May green, may yellow, pink, at blue. Uh, kung gusto nyo pong makita, bisitahin nyo po ang aking Facebook page, Baby Sile and Mama Nemz. Nandoon po nakapost ang aking mga tinitinda, ina-affiliate kumbaga. Ayan, bilhan nyo na din po ako para po ako ay may extra income. At ako hindi papayag na ako'y walang extra income, ako di mapapakali dahil lahat po iyan ay aking racket. Kahit po ako may trabaho, ako po'y laging may racket. Hindi po ako papayag na isa ang racket ko. Ako hindi mapaigi ang kamay. Kailangan kong kumita ng madami at marami akong binubuhay. <laughs> Madami akong pamilya. Madami akong anak. Ayan. Yan o, nakikita ninyo may pag pin, pin, sinuot ninyo iyan, pinasuot ninyo sa inyong mga Junakis, may lagayan ng bag. Medyo matambok. Ayan. Diba ga, saksakan ng ganda. Sulit na sulit ang one hundred twenty-two pesos, free shipping pa iyan. Kaya itatapat niyo sa may free shipping para sulit. one hundred twenty-two lang ang isa. Bali dalawa iyan, bali two hundred forty-four ang binayadan ko kanina. Dahil dumating iyan kanina. Mga ilang araw iyan, mga three days bago dumating ang aking order. Di ba ga? At ako ang, at ako'y diyan ay medyo nag-struggle pagbabalik. Dahil ako di marunong magtupi. Iyan ang pinaka-talent ko, ang magtupi. At talagang ako di marunong magtupi. Ayan. Okay na yata. At ito naman, ipapakita ko sa inyo. Ah, hindi pa pala ako tapos magtupi. <laughs> Kala ko ako tapos na. Hindi pa pala. Bayan. Oh, okay na yan. Okay na ang aking tupi. Nagawa ko din sa wakas.
Tapos, oh, syempre ibabalik natin para okay. Dahil yan ay uuwi ko sa amin sa bakasyon ko. At syempre nakalib si Kanems, si Mama Nems. Bilhan ninyo na din ako. Magkano lang din ang porsyento ko kaya ako'y bilhan nyo na. Ayan. At ipapakita ko naman sa inyo ay kay Siliang Tabatchoy. Ayan. Si Silian ay nine years old pero ang binili ko ay pang ten to sixteen years old at ayan, o twelve to sixteen years old dahil si Silian ay malaking bata. Ayan. Di ba ga, napakaganda kasi Peppa Pig. Random ay. Pero magaganda naman, di naman kayo magsisisi kahit random. At magaganda naman ang mga design niya. Tapos siya ay may ano ah, ang tawag doon yung parang nilolobo. Ayan, nasa gilid, beno. Yan. Ayan, lalagyan mo ng hangin. Pero gilid lang yung magkakaroon ng hangin. Ayan, gandahan eh. Ganda ng Peppa Pig na blue. At habang aking tinatanggal, ay syempre susukatin ko para makita ninyo ang kabuuan. Ayan, gandang-ganda oh. Saan ka pa bumili na kayo? one hundred ninety-nine pesos laang. Sulit na sulit ang bayad ninyo. Ibili nyo na din ang inyong mga junakis dahil uso na naman ang tag-ulan. Ayan. Yan ay aking hanggang tuhod. Wait lang at iaayos ko nung makita ninyong maigi. Bayan, oh. Hanggang tuhod ko iyan ay kung sa bata ay siguro ay hanggang binti nila. Dahil ang taas ko po ay five five. Ayan. At si Silian ay hanggang balikat ko yata. Maghangga, maghahanggang balikat ko na si Silian sa sobrang laki. Hmm, di ba ga? Ganda ko. <laughs> Hindi yung kapote. <laughs> Siyempre maganda rin yung kapote. Binibenta ko yan ay. Kaya maganda. Kaya kayo bumili na din. Ano pa hinihintay ninyo? Punta na kayo sa aking F B page, Baby Sile and Mama Nems. Para doon kayo magtitingin ng aking mga ina-affiliate. Ayan. Di ba gaganda?